Hello! Welcome to my channel. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo lagi sa bago kong i-upload na mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ano ang mga dapat na gagawin kapag bibili ng lupa para mailipat o ma-transfer sa pangalan ng bumili. Narito ang mga dapat ninyong gawin bago bumili ng lupa. Bago kayo bumili ng lupa, ang una ninyong gagawin ay puntahan ninyo ang lugar o location ng lupang ibinibenta para makita ninyo baka may mga nakatira o informal settlers sa lugar ng lupa. Mahirap kasi magpaalis sa mga taong nakatira doon kung sakaling itutuloy ninyo ang pagbili ng lupa. Pangalawa, ay humingi o kunin ang kopya ng titulo ng lupa. Mag-xerox ng government-issued ID ng seller o nagbebenta, para malaman kung ang seller ba ang tunay na may-ari ng lupa. Kapag meron ka ng kopya ng titulo ng lupa ng nagbebenta o seller, mag-verify ka na ngayon. Pumunta ka na sa Register of Deeds o RD kung saan nakakasakop ang lupang ibinibenta para malaman mo kung ang titulo ng lupa ay existing pa ba o canceled na o baka iba na ang may-ari, hindi na siya ang tunay na may-ari ng lupa o baka ito ay nakaprenda o nakasangla sa ibang tao o encumbrances na makikita sa mismong titulo na nakaregister sa Register of Deeds o RD. Dapat ang titulo na ibinigay sa inyo ng nagbebenta o seller ay dapat eksaktong-eksakto doon sa kopya ng Register of Deeds. Hindi sila nagkakaiba. Para malaman mo kung peke ba, may mga pasasanin o encumbrances, o kaya may mga problema ang lupa na ibinibenta sa'yo. Pangatlo, kapag maayos na wala namang problema, maaari nang gumawa o mag-execute ng contract to sell kung ito ay installment ang bayaran ng lupa at deed of absolute sale kung fully paid o buo ninyong babayaran ang lupa. Sa nasabing contract to sell o deed of absolute sale, dapat pirmado ninyong dalawa. Yung buyer o bumili ay nakapirma at ang seller o yung nagbibenta ay nakapirma. Ang nakalagay sa deed of absolute sale ay ang pangalan ng seller, pangalan ng buyer, tamang title number at technical description ng lupa, ang presyo ng bentahan. Pang-apat, ipanotaryo ninyo ang nasabing deed of absolute sale kung saan nakasakop ang lupa sa isang notary public. Panglima, sa loob ng isang buwan or within one month from notarization, magbabayad ng documentary stamps. Dapat bago matapos ang buwan ng pagpipirma, magbabayad ka ng documentary stamps. Pang-anim, pagkatapos, yung seller o yung nagbenta ay siya ang magbabayad ng capital gain tax.
Kasi sabi ng tax code natin, ang seller ang dapat na magbayad ng capital gains tax kasi siya ang kumita. Si seller ang magbabayad sa BIR ng capital gains tax. Hindi ang buyer o bumili ang magbabayad ng capital gains tax. It should be the seller. Ang deed of absolute sale ang inyong gagamitin para isubmit sa Bureau of Internal Revenue o BIR para magbayad ng mga kaukulang taxes para sa pag-transfer ng titulo sa inyong pangalan. Ang BIR ay mag-e-issue ng Certificate of Authority to Register, isang certification na sinasabi sa Register of Deeds na bayad na ang lahat ng mga taxes o buwis at pwede nang ilipat sa pangalan ang titulo sa bumili ng lupa. Pangpito, kapag nakita mo na yang Certificate of Authority to Register, dadalhin mo yan sa Register of Deeds o RD at magbabayad ka ng transfer fee. Isusurrender na ang owner's copy ng titulo at maghihintay ka na. At kailangan mong mag-follow up sa Register of Deeds kung kailan mo makukuha ang iyong titulo na nakapangalan sa inyo. Pangwalo, pumunta sa Local Government Unit o LGU Assessor's Office ng lungsod, upang ideklara na ikaw na ang bagong may-ari ng titulo. Bibigyan ka nila ng owner's copy of tax declaration. May babayaran kayo na fees at taxes sa local government unit kung nasaan ang lupa. Hanggang dito na lang ang video na ito. Huwag kaliligtaan panoorin ang mga i-upload kong mga videos. Mag-subscribe at mag-likes at i-share para updated ka palagi sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you for watching.